Ganito di ba kayo maglaba, oh?
So ayan guys, good morning. Kakagising lang natin, ngunit ito na kaagad yung ating trabaho. Pinagbanlaw na tayo ni Commander ng pinaglabahan niya kahapon. Dahil hindi ako nakapagbanlaw kagabi dahil gabi na ako dumating galing trabaho. Kaya ngayong umaga na lang tayo magbabanlaw. Dito tayo magbabanlaw. Yan. Konti na lang yung tubig dahil walang ulan dito. Wala pa rin ulan. <clears throat> Hirap ng buhay dito sa sa bukid pag malayo ka sa tubig. Yan. Medyo konti na lang yung tubig. Sino mga nakaranas nito? Tapos yung ginagamit namin pang sandok, ito oh. Yan. Simple lang. Ganito lang gamitin oh. Oh, diba? Ayos. <laughs> So unahin natin yung yung damit ng anak ko. Dahil pag inuna mo yun sa kanya, yung sa amin, nako, marami na namang galit yan. Mapupuno na naman yung ano ko, yung tenga ko.
Ganito di ba kayo maglaba, oh? Lalo na kung galit yung nagpapalaba.
As soon as I can be, I wanna know, you leaving with your friends after this, or you coming with me?
You don't think you can keep up? Tell me, can you go fast or slow? Either way, after this, you wanna freak. I say you, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you. You should just. I say you, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you should just let me freak you. You, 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 let me freak you. You should just let me freak you. You should just let me freak you.
At so ayun guys, yun lang muna yung ano yung ma-upload natin ngayon, yung pagbabanlaw natin ito. At kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel at saka yung sa Facebook namin, paki-follow na rin po. Follow, di palo. Paki-follow na lang po. Tapos paki-subscribe na rin kami sa aming YouTube channel. Malaking tulong na rin po yung pagla-like niyo, pag-heart react, kahit ano lang, kahit like lang po. Malaking tulong po yan para sa amin. Tsaka patapusin niyo po yung ano, yung video namin kahit hindi naman po masyadong nakakatuwa o hindi naman kayo masyadong nai-enjoy. Isinishare lang po namin yung ano, yung mga buhay namin sa probinsya, kung ano yung mga ginagawa namin. Tsaka yun, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. Ilalagay ko na lang po yung link ng YouTube channel namin dito sa comment section sa baba. Yun po, maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.